So yun guys, ah, andito tayo sa Umingan, Pangasinan. Dito pa rin sa nabili ng ating buyer. Habang wala po tayong ititripping ngayong araw, dito tayo naglilinis. Oh. Yan po, ang linis na. Tapos na rin po ang ano, bakod. Simpleng bakod lang po. Ayan. Linis-linis po muna tayo habang hinihintay natin tawag ng ating mga co-agent na magpapablog po at mga seller mismo. Gusto natin seller ang makausap din para wala nang patong-patong. Dahil mas mahirap pong bumenta kapag pumatong pa yung agent na kausap. So yan, dito po tayo ngayon. May mga kasama tayo. Tatlo. Pang-apat si ano, Agent Joel. So yan, ang ganda na po nito. Oh. Ang linis. Gusto po ng seller, tanggalin tong mga kahoy para palitan po ng mangga. Yan. Andun, mga tinanim tayo nung uh, Lunes. Pumunta po ang mabait na buyer natin dito. Sinamahan ulit natin. Kasi ganun po yung ano naming grupo. Kapag nakabili na sila, hindi po namin sila binibitawan hanggat di masita lahat. Pati pag naglilinis, andito kami. Pagbabakod, pagkukonstruct ng kubo o bahay nila sa mga nabibili, at hanggang hindi po naayos, nalinis ang kanilang papers, hindi po namin sila binibitawan. Pero hanggat gusto nila po kami, aba, mas gusto po namin silang samahan dito. May pakita po namin yung tunay na ano, na pakikisama ng agent, hindi lang po sa kita, kundi sa samahan, long term na samahan, magkaroon po ng kaibigan, kapamilya, ang mga buyer po na nabibigyan po namin. <clears throat> So yun, habang wala pa, ito, linisan muna natin tong property ni ma'am at sir. So nagtanim po tayo ng mangga kahapon. Ayan. Pagka natapos po lahat nito, papaliparan ulit natin ng drone. Andun po yung ano, yung construction ng bahay nila. So maraming maraming salamat pong muli mga ka-Jhaylor Mix Vlog. Sa lahat po ng nanonood, maraming maraming salamat. Sa lahat po ng subscribe, silent viewers po natin, sa mga hindi pa po <laughs> nakapag-subscribe, please pa-subscribe po ako para uh, para patuloy na lumaki po ang ating bahay. At uh, san, uh, mamonetize din para makatulong po sa amin po Magamit din sa ating pagbablog kung meron po tayong kikitain. So yun, maraming maraming salamat. Nga pala, ito po yung two point seven dati na blinag ko. Dito pa rin tayo. Uh, <laughs> kahit di tayo ano, nandito in, kahit di sinasabi ng ating madam, nandito pa rin tayo para tumulong sa kanila. So maraming maraming salamat sa mga buyers po, sa mga nagtiwala. Thank you so much. Mas, mas maraming biyaya ang ibabalik sa inyo ni Lord. Uh, <clears throat> sa patuloy na mga support, mga nagsusupport sa amin, sa mga nagbigay ng lalong-lalo na yung binigay ni ma'am na drone. Maraming salamat po dahil nagagamit po namin sa aming pagbablog. May hatid namin ng mas klaro ang mga lupa namin pong inaalok sa inyo. So yun, maraming maraming salamat. Jhaylor Mix Vlog. God bless sa ating lahat. Ayan, pauwi na po tayo. Pahinga lang ng konti at ano, hapon na. Mga kasama natin, papahinga na po. Pagod na rin. Ang dami nilang na ano, nalinisan. So yun, pauwi na rin po kami. Punta kami ng Balungao. Dito tayo sa Umingan.
Mga Black Bara, ano, nagpalinis kanya kami, ato ti
Ayan, kung mayroon pong mag, magpapalinis, nangungontrata po sila.
Mariga no kontrata ta baka di ni malpas.
Uh, arawan, pwede.
Itong tong pera wa.
Ayan po, maluwang-luwang ang kanilang nalinis. From Umingan din po sila. Ayan. So, babay po muna. Uwi na po tayo. Maraming salamat po muli sa mga subscriber natin, supporters natin. God bless po at ingatan po tayo lagi ng Panginoong Diyos. Thank you.